Two, three, one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty thousand pesos! So ito ang additional from Easy Brand. Ayan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yeah, ready na tayo for our uh, cash prize.
Tawagin natin si Kapitana, siyempre.
So, yung tawagin natin si
Kapi- tatawagin lang po namin ang ating kapitan.
si Kapitana Star Untalan. Yan. Si Kapitana. Good afternoon, Kapitana.
Kapitan?
Yan. Kasama natin po.
Si Diwata.
Yan. Good afternoon. Yan.
Ayan. So, mamimili tayo ngayon ng bibigyan ng fifty
Kami! Easy Brand! Easy Brand! Easy Brand! Easy Brand!
para mahina, para napakahina. Sino ang may gusto ng fifty mil?
fifty mil.
Dito tayo sila. Parang dito sa harap eh.
Magkano muna? Magkano muna?
Wait lang, alam ko na, alam ko na. Alam ko na, so pipili muna. fifty thousand cash, pipili muna ako ng ten thousand. Sino may gusto?
Sa pinakamaingay muna. Dito po tayo sa uh, ano, kanan muna. Pinakamaingay dito. Pinakamaingay.
Dito, ten thousand. Dito sa gilid. Baka dito sa gitna. ten thousand.
Ah, sa atin na po.
Eto.
Pambayad ko po sa mga pinagkakautangan po namin. Para po panimula na rin po. Sa, para po sa, kasi yung asawa ko lang po yung nagtatrabaho po sa amin. Ako lang po naiiwan sa bahay. May isa po, may isa po akong anak na autistic, dalawa pong anak ko. Yung isa po global delay pa po. Hindi ko pa po napapacheck parehas.
ten thousand! Bilangan na yan! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! Ate, huwag mong mag-i-scatter yan, ha? <laughs> Ano ba sabi mo? Ah, lagi huwag mo mag-i-scatter.
Marami pong salamat kay Ma'am Rosmar Kay, kay Sir Martin at sa Easy Brand po. Kanina pa po ako alas dose po nandito. Nag-aantay po sa inyo. Di pa po, di po ako nakatulog. Kasi
Pero worth it ang punta mo.
Sandali, anong oras na pa nandito? Anong oras na pa nandito?
alas dose po.
Ang aga.
Grabe naman.
Ang aga, sobrang aga.
Okay, picture tayo. Okay, next, next.
Next, ten K sa gitna naman.
Another ten thousand, sino may gusto?
Sa gitna. Tingnan niyo sa gitna. Oh, sige, dito tayo, dito tayo dito. Dito tayo dito. Sandali ah.
Oo.
Sandali lang, sandali lang ha. Teka lang. Ito, nanalo na ba ito? Nanalo na ba ito? Dito! Sandali lang ha, sandali lang ha. Ate natin, tag five K, tag five K.
five K, five K.
Para sa atin, para tingnan. Go, go, go. Hindi pa rin nanalo to ha, hindi pa nanalo. Akit ka, akit ka.
Di ba nanalo? Di ba nanalo? Okay.
Anong oras na ba nandito?
Bakit ka naiiyak pa? Ah, wala ka pa pang tuition.
Napansin ko talaga ito kanina pa. Mukhang kailangan na kailangan niya talaga. five thousand!
Bilangan na yan.
Bilangan! one, two, three, four, five thousand! Ano masasabi mo na? Ano masasabi mo?
Easy lang.
Isip lang, isip lang tayo. O, ate, huwag kang umiyak. Hug muna, hug muna.
Okay.
O, ate, shoutout ka ba kay Rosmar?
Ha?
Next, sabihin mo naman sa five K.
Okay. Ito, ito, kanina pa to eh. Kanina pa to. Ito, kanina pa to eh. Kanina pa to. Ito, kanina pa to. Kawawa yung bata. Kawawa. Tingnan mo, tingnan mo. Kawawa. Oo, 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 kawawa eh.
For five thousand! Sa ito na pipili. Nandun, pumili.
Wala akong mapili ah. Dito sa likod, dito sa likod, dito sa likod. Dito, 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 dito. Eh, may, may bata, may bata yun. Ayan, may bata yun. Ayan. Ito, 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 ito.
Okay.
O, umuwi na ha, pag nanalo ha. O, ano? Ba't, ba't ka ano masabi mo?
Binawag ko yung bata.
Ano, ano?
Brand. Ayan, bilangan na yan.
Bilangan natin. One, two, three, four, five thousand.
O, umuwi na po ha, umuwi na.
Uwi na po ako, pang-scatter yan ha.
Meron pa natitira. Bilangin pa natin yung natitira.
Ayan.
One, two, three, four.
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty thousand pesos!
So ito na ang tanong dyan. Kanino ibibigay ni Rosmar ang thirty K?
Kanino mapupunta ang thirty thousand?
Dito ba ibibigay dito dito? Sa gitna.
Kanino mapupunta ang thirty thousand cash?
thirty K! thirty K! thirty K! Ito na, ito na, ito na. Ito.
Sa thirty thousand cash.
O, tanungin natin ha. Ate, saan ka pa galing yan?
Galing po ako ng Mindoro nung Lunes na stranded man din po kami sa Calapan Pier gawa po ng Bagyong Aghon. Kasi po kaya po kami lumuwas din sa Maynila kasi po may check-up po siya sa June three sa P C M C. Eh nakita ko po yung post ni Ma'am Rosmar na andito po siya sa Banawe. Taga Payatas po nakatira ng asawa ko. Kaya po nag-drive po ako dito ngayon.
So, ayan, kita si ate.
May tubig, may tubig. Tubig, tubig. Painumin niyo muna sa ate. Medyo, ano eh, nanginginig, mainit. Ano, okay na pala, okay.
So, so ayan, feeling ko ate, ikaw ang pinaka-deserving para sa natitira kong thirty thousand pesos.
Pinaka-deserve, makita niyo naman, di ba?
Grabe na.
Ate, anong oras ka ba nandito?
Ano po?
Bag eleven, ay one thirty po.
O, one thirty nandito pa, tapos may fifty pa siya. Mainit pa.
Kaya nga.
Kaya yung deserve niya talaga niyan.
Oo.
Kawawa naman, nakita niyo naman. Ilan taon na po siya?
three na po siya sa November two.
O, sakto. Rosmar, ano pang inaantay mo?
So, sakto-sakto, magti three years old, meron kang thirty
Bilangan na, bilangan na.
fifty thousand!
thousand!
Bilangan na yan!
Kami kami ng tubig, kami ng tubig.
So dahil dyan, mag-a-additional pa ng another ten thousand si Easy Brand! Yeah!
forty thousand pesos!
Pesos! Yeah!
Bilangan na, bilangan!
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty thousand from Easy Brand!
ten thousand
Yeah!
Congratulations po!
Thank you! At
Thank you, Madam Rosmar!
yan.
O, yan yung pahabol na ten thousand. Ayan na,
So, ito pa yung additional from Easy Brand.
Continue sa kamay mo. Ayan na.
Yan.
Another.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten, forty thousand. Ayan, bless you. Ayan.
Assist na lang, pa-assist. Oh. Oh.
Pa-assist na lang po namin sila para doon po sa hindi mainit. So kanina talaga nakita ko pa sila maaga. Nung pag